Hello, Kayla.
Hello, Lia.
Oo, ako to, Lia.
Oh, bakit?
Kayla, may problema ako.
Anong problema?
Alam mo, ang hirap ng buhay dito sa Canada.
Ha?
Sobra!
Anong nangyari sa'yo dyan sa Canada?
Alam mo ba, yung mga amo ko, minamaltrato ako. Akala mo kung tratuhin ako dito parang hayop. Kaya nga ito, tumatawag ako sa'yo eh. Kasi nahingi ako ng tulong.
O sige, tutulungan kita. Ako gagawa ng paraan para makapunta ka dito sa Pilipinas.
Sige, salamat. Hihintayin ko yan, Kayla. O sige, sige.
A. Leah.
Tinatawag na ako ng amo ko.
Leah.
O sige.
Leah.
Sige.
Salamat ah. Sige, paalam.
Kain na!
Tatay mo naghanda ngayon ah.
Oo nga, no, inay.
Grabe, natutuwa talaga ako ngayon.
Anong nakain mo?
Hindi ko nga rin alam eh.
Sige.
Grabe, ang dami natin pagkain na.
Salamat, inay.
Ay, dito ka pala. Tabi tayo. Yung ano mo, plato mo.
Halika.
Panginoon, maraming salamat po sa aming pagkain. Sana po ang aming pamilya ay magtagal pa dito. Mahal ko po ang aking asawa, lalo na rin po ang aking anak. Sana po ay patuloy niyo po rin po kami pagpalain at bigyan ng mga biyayang ibibigay niyo sa amin araw-araw. Maraming salamat po at sana po makatulong sa amin itong pagkain. Panginoon, ng anak Espiritu Santo. O anak, kain ka na muna.
Bait naman ni tatay.
O ito pa itlog oh, huwag ka. Ubusin mo na tong kanin.
Ay,
Ay, wala na palang kanin. Kumuha ka na sa sarili mo. Kaya mo na, matanda ka na.
wala na ba?
Wala na.
Sige, sige, sige. Kuha na lang ako doon.
Halika na rito, kumain ka na.
Kanin pa.
Sige na. Kain ka lang, anak. Kain.
Sige po, tay.
Kamusta eskwelahan?
Okay naman po.
Wala ba mga lumalapit sa'yo doon? Nanliligaw?
Ay, wala po.
Mabuti.
Ikaw lang pala yan.
Manok.
Saan ba talaga tayo pupunta?
Basta may kubo ako dito.
Wag po, itay!
Maghubad ka na!
Wag po, itay!
Ano sila niyo? At saka ano na yan si
Anong problema mo?
Wala. Okay lang ako. Sige, pabayaan mo na ako. Gusto ko lang mapag-isa.
May solusyon naman dyan eh.
Ano yun?
Nasaan ako? Namatay. Kasalanan ko to! Baka matay. Kasalanan ko lahat to. Kasalanan ko to! Patricia, anak! Ba't ka namatay? Kung mababalik ko ng oras, magpapakatino na ako! Patricia, anak! Mahal kita!
An! An! Anak! Ikaw ba ya? Ang tagal na kitang nakita.
Tawan mo ako.
Miss na miss na kita.
Anong klase kang ina?
Ay! Anong nagawa ko sa'yo?
Pagkatapos mo kami iwan, ngayon may tinatawag kang anak.
Hindi ko sinasadya ang pag-iwan sa inyo. Alam mo ba kung gaano ako nag-alala?